Incubator sama.
Uy.
Asa ito yung bagay?
Ito yung paramid na.
Ay, kagarami dati yan.
Like this.
Ngayon ka mga garamid. Bulaw.
Uy.
Guwapo na yun.
Ayos ba?
Guwapo ah. Ang una nga di kwan na di tawag na ito yung mamahalin nyo ko na yun. Yung nalaing ko man ah.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Hindi muna tayo namasada ngayong araw, araw ng Sabado. Gagawin ko muna yung incubator mga Kanoypi na dalawa para ma-deliver ko ngayong araw na to. Hopefully na matapos ko mga Kanoypi. Nandun sa dulo yung styro box. Okay? Tutuloy natin yung paggawa dyan nang ma-deliver ko mamaya. No, mga Kanoypi. So tara. Pero bagong lahat, baliktarin ko muna itong ano, itong mga itlog dito sa incubator. At malapit na rin tong ano, malapit na rin tong mapisa. February eighteen mga Kanoypi. Ayan. Ito lang yung natira na doon sa itlog. Almost magkano, ilang yung piraso na natanggal ko? fifteen ata mga Kanoypi. Basta sampu higit yon. Ayan. Nilagyan ko pa kasi dito sa pinakailalim niya eh. Kaya medyo marami-rami yung naisalang ko dito. Ayan, baliktarin muna natin to. Ito na yung mga itlog na fertile mga Kanoypi. Kasi nakandling ko na yan. So ganito lang yung ano, yung mga incubator na ginagawa ko. Manual siya na baliktarin yung mga itlog. Ayan. So kung gusto nyong bumili ng incubator, i-P M nyo lang ako mga Kanoypi sa Facebook page ko na Noypi Vlog o kaya sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Ayan. Pero yung isang styro dyan na ganito rin kalaki mga Kanoypi, uh, gagawin ko yun na automatic para hindi na magbaliktad ng itlog.
Sa ngayon, manual pa lang yung available na ano, na pwede nyong ipagawa sa akin, pwede nyong bilhin. Pero made to order tayo. Kasi nga tawag nun, hindi pa kaya ng budget na ano, na gumawa ng maramihan agad. Kaya made to order. Madali lang naman mga kanoypi, ilang days lang naman basta kumpleto ako ng gamit. Pag kumpleto yung gamit, ah, two days siguro or one day mga kanoypi, matatapos na yung incubator. Basta kumpleto lang ng gamit talaga. <laughs> Yun lang naman mahirap bilhin eh, yung thermostat saka ano, saka blower pan. Yung blower pan kasi dito sa bayan mga kanoypi, almost three hundred plus. Kaya mahal pag dito sa bayan bibili. Kaya online ako lahat binibili mga kanoypi, pati yung thermostat. Yung pwede lang bilhin dyan sa bayan, yung styro box, yung bulb, incandescent bulb, receptacle, ayan. Yung ginagamit ko na chrome pipe, wire, mga tornilyo niya mga kanoypi. Ayan yung pwedeng bilhin dyan sa bayan. So, nandito na yung gagamitin nating thermostat mga kanoypi. Ayan. Mas maganda yung tatlo yung pindutan niya. Mas madaling i-set up mga kanoypi kaysa yung dalawa. Ayan. Ito yung ilalagay natin sa ano, sa styro box at yung ano, yung receptacle saka yung ilaw. Bali nandito mga kanoypi. Ayan. Tinanggal ko na kahapon sa may lagayan niya eh. Ito na mga kanoypi, nabutasan ko na yung paglalagyan ko ng thermostat dito sa taas. Ayan. Nandito mga kanoypi. Ito yung ilalagay natin dyan.
Ayan mga kanoypi, nandito na yung thermostat. Nakalagay na. Bale, natapos ko ng i-wirings mga kanoypi. Itong thermostat, yung blower fan, saka yung uh, receptacle mga kanoypi, yung lagayan ng bumbilya. Ayan. Sobrang linis nung pagkakadali. Hindi na kasi ako gumagamit ng electric tape mga kanoypi. Ito na lang yung ginagamit ko. Yung para sa wire talaga. Ayan, mga ganito. Ito na mga kanoypi, natapos ko nang ilagay yung plug. Lagyan na natin ng bulb ito. Nang makita natin kung gumagana. Ayan, nagana mga kanoypi. Kita nyo naman, no? So yung yung blower fan mga kanoypi, patulak yung ano, palabas yung buga ng hangin niya. Yung bulb, ilalagay natin dito sa gilid. Ayan. So, i-fix na natin mga kanoypi. Alam na natin na gumagana. Fix na natin, lagyan na natin ng ano, ng ito, glue gun mga kanoypi. Lalagyan natin ng glue. Ayan mga kanoypi, na-set up ko na yung lagayan ng blower fan, thermostat, saka yung bulb, receptacle. Okay na, yan. Bali, sunod na natin yung isa para ano, ma-wiring din yung isang styro box. At mamaya na tayo maglalagay ng ano, yung tube, yung chrome pipe mga kanoypi na patungan ng tray, saka magbubutas tayo dito sa gilid. So ito na mga kanoypi yung pangalawang styro box. Natapos ko nang na-wiringsan yung mga wires niya, nakabit na natin. Ayan mga kanoypi, ayos na. Maglalagay na lang tayo ng chrome pipe. Yung nandito sa baba.
Tapos magbubutas na tayo, no? Bali, tapos ko nang nabutasan yung ano, yung side by side nitong styro box mga kanoypi. Nalagay ko na rin yung chrome pipe niya. So, ito na siya mga kanoypi. Ayan yung dalawang styro box ginawa nating incubator. So, buksan natin. So, yan. Nandito na yung chrome pipe. Okay, mga kanoypi. Nabutasan ko na rin side by side niyan. Dito sa kabila. Ayan. Nandiyan yung butas. Ito rin yung isa mga kanoypi. Ayan. Parehas na parehas yung butas niyan. Bale mga kanoypi, ayan, tinatry ko na siyang ano, i-calibrate yung thermostat. So, thirty-seven point two na siya. Itong kabila, thirty-six point three. Tumataas pa yung temperature niya sa loob. Ayan, konti na lang. thirty-seven point four, point five. Bale, nilagay ko rin yung tray sa loob mga kanoypi, yung lagay ng itlog. Tignan natin kung papalo siya ng thirty-seven point eight. Ayan, tignan natin kung tataas pa yung temperature niya. Tataas isa. Ayan. Isa lang yung isa lang mga kanoypi, tumaas ng thirty-seven point nine. Ayos na mga kanoypi, itong incubator na pinagawa sa akin na dalawang piraso. Nandito na rin mga kanoypi yung kanyang egg tray at yung lagay ng tubig mga kanoypi. Ayan, parehas din dito. May lagayan din ng tubig. At ayan yung loob ng incubator. Okay. Ito rin yung isa. Ayan. So, nakalibrate ko na rin yung kanyang thermostat. Nalagay na natin yung temperature niya na nakaset sa thermostat mga kanoypi. Same lang nung nilagay ko, sinet ko dyan dun sa gamit ko na dalawang incubator. Parehas lahat ng ano, nilalagay ko pati yung naunang order sa akin. So, pwede na to. At pwede ko na rin i-deliver doon sa ano, sa Tawag ng Santa Lucia dito sa Urdaneta rin mga kanoypi. So tinatawagan ko yung ano, yung may-ari niyan. Kaso hindi ko pa makontak mga kanoypi. Kanina sabi niya hatid ko na lang daw doon. So syempre mas maganda na makausap muna yung customer ko na yan, no, yung nag-order dyan. At yung isa mga kanoypi, uh, sa Lunes na lang siguro. Kasi sa Binalonan daw yung ano, ihahatid yung incubator na yan. Akala ko dito lang sa Bliss yan eh. Sabay na sana. Same way yung pupuntan natin. Kaso sabi ni Sir Nestor, uh, sa Binalonan. Kasi pupunta yan sa ano, sa San Manuel mga kanoypi. San Manuel, Pangasinan. So successful na naman yung incubator natin na ginawa. No. Ito na mga kanoypi, hatid na natin itong incubator na isa. Ayan. Hatid natin dito sa ano, sa Santa Lucia. Wala pa, hindi pa nag-message yung ano, yung pagdi-deliveran ko. Eh sinabi naman na yung address. Ipunta na lang natin doon mga kanoypi. Or baka nandyan lang sa daan. Naniningil. <laughs> Hatid na natin to para magamit na niya mamayang gabi. Kasi magsasalang daw siya ng itlog mga kanoypi. Itlog ng Texas. Yung ang isasalang niya. Welcome to Santa Lucia! Bakit sino banda ti Son por ito, Santa Lucia?
One four, tani patata pasok. Eh, di kurba aja, di motor aja. Bigyan motor aja.
Ah, sige, sige. Thank you. Ganyan, te. Daberbero ka kante. Ay, dyan. Dito, mga kanoypi. Tinikuha ni Torne. Ayan, nandito na tayo sa kanila. Wala si Peter dyan.
Wala po.
Saan yung bahay niya dyan?
Doon po sa may...
Ito pala yung lugar nila mga kanoypi. Ngayon lang ako napadpad dito eh. Barako. Saan?
Di ba rin?
Nga pre.
Punta nagsinger.
Di balay na?
Un.
Bati ka ate nanay.
Un, bati mo na. Tayo ko kontra to. Nagsinger jadi jadi ko nakita ko tayo kaya.
Yung bandayan na.
S M. Bito sama.
Uy.
Aso ate di bagian?
Ito yung paramid na.
Ay kagarami dati yan.
Like, yes.
Ngayon ko mga garamay. Bulok.
Uy.
Guwapo mo na yun.
Ayos ba?
Guwapo ah. Ang una nga di kuan na di tawag na ito yung mamahalin nyo ko na yun. Yung lang mo na.
Ayos ba? Quality, quality.
Quality ah. Kayang kaya mo na eh.
Wala yung kapatid niya na nagpagawa. Eh, kapatid niya to. Iniwan na lang natin sa kanya. Ayan. Shout out kay Ruben Raqueño. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin doon sa bahay niya mismo yon nagpagawa. Nandyan na pala yung ano. Yan nga eh. Diyan. Up. Pantay. Ayan, papaturo pa daw yung kanyang gagawin doon. Tony Ruben. Ayos na mga kanoypi. Pakuha na rin natin yung bayad. Buti na lang, nung palabas na ako sa kanila, sakto naman na parating. Kaya nakuha na natin agad yung bayad. No? Ayan, makiki-birthday tayo dito sa kabila ulit mga kanoypi. Yan o.
Ayan o, oh.
Birthday girl.
Birthday na, happy pa. San ka pa?
Happy birthday, Christina!
Oh, excuse. My gosh. Ah.
Uh, pwede
Ah, ram sam sam.
Dong!
Ah, ram sam sam.
Tara, tara, kain na.
Ram sam sam. Uy, nagtutuling siya.
Daw.
Kain na tayo, kain na tayo.
Ah, damdama ako.
Aram tam tam.
Ah, ram sam sam. Ah, ram sam sam.
Eh, nakadisumanan di cellphone ko yun eh. Labas naman na yun.
Guli, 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 guli. Oh, alam ko yun.
Happy birthday!
Ah, ram sam sam.
Thanks!
Ah, ram sam sam. Guli, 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 ram sam sam.
Hoy, halika na agaw!
Saan ta?
Alright. Ang sarap.
Mega! Mega! Am, am, ano? Am, am, ano ni?
Ayan oh.
Kain mga kanoypi.
Ano yan yan?
Kalamansi mga kanoy para sa pansit.
Pansit!
Saan kunti lang nilagay din na ganun dun sa daya, dalawa-dalawa lang. Ay.
<laughs>
My God. Shout out.
Kain tayo.
Trip manunsunan.
Ayan. Pansit.
Pa-shout out.
Shout out Chef Perlin. Ayan si Budong oh. Badong. Dong. Ayan mga kanoypi, umuwi na kami dito sa bahay. Ayan si, May, si Baby Maika.
Bye.
Hi, Bibe! Hello! Hi! Bibe, Bibe! Ano? <laughs> Ayan. Bale, nakikain kami sa kabila. Birthday ng kapatid ko. Tapos si Christina, yung anak niya. May kain kami ng pansit, sopas. Ayan. Pawi na naman yung panggabihan. Bale, yung binili ko kanina, pang-almusal na lang namin <laughs> mga kanoypi. No. So, thank you so much na naman sa pagsama, sa panonood ng aking mga video. Thank you, thank you mga kanoypi. Kita-kita tayo ulit bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.